Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa kung ano ba ang pakiramdam ng nakarecover na. Paano mo malalaman na nakarecover ka na? Kasi ito yung mga tanong na gusto ko lang sagutin para malaman nyo kung ano ba talaga itsura ng nakarecover na. Sabi niya, "Idol, paano mo malalaman kung gumaling ka na sa anxiety mo? Salamat po. Anong pakiramdam ng nakarecover na? Paano malalaman na nakarecover ka na? Sana masagot. Ano ba talaga ang totoong pakiramdam ng nakarecover na? Sinong magsasabi na nakarecover ka na? Psychiatrist po ba? Ano po yung nararamdaman ng gumaling na sa anxiety disorder? Kasi ako, akala ko magaling na ako. Tapos ilang araw lang bumalik uli. Paano nyo nalaman na gumaling na kayo? Sana po masagot. Kung gumaling ka na, bakit bumabalik po yung mga pangit na pakiramdam gaya sa akin?" Alam nyo mga ka-anxiety, bago ko ito sagutin, itong mga tanong na ito, kung paano mo malalaman na nakarecover ka na, gusto ko lang ibahagi sa inyo ang katotohanan tungkol sa yung pakiramdam ng nakarecover, kung ano ba talaga yung ibig sabihin ng nakarecover ka na sa anxiety disorder mo. Ngayon, disclaimer lang, itong mga sasabihin ko, base ito sa aking karanasan at saka base ito sa mga natutunan ko o sa mga natuklasan ko about dito sa anxiety disorder na ito. Kasi ganito yan. Yung recovery, kapag ka nakarecover ka na sa anxiety disorder mo, hindi yung tinatawag na recovery o hindi yung tinatawag na gumaling ka na. Kundi ang tawag dito, kapag ka nakarecover ka na ay learnings. Yan po yung katotohanan. Kasi kaya lang naman sinabi na recovery dahil maganda kasi sa pandinig o maganda pakinggan, nakaka-motivate. Pero kaya sinabi na hindi recovery ang tawag sa taong nakarecover na sa anxiety disorder dahil unang-una, ang anxiety disorder ay hindi po kasi yan isang sakit o hindi yan malalang sakit, kundi yan ay reaction lang ng katawan natin. So, ibig sabihin, yung katawan natin, nagre-react siya dahil sa mga stress na ginawa natin o yung mga mali na ginawa natin. Ngayon, yung Yung recovery na tinatawag is learnings. Ibig sabihin kasi, kapag ka nakarecover ka na, o yung sinasabi nga na nakarecover ka na, ibig sabihin nun, natuto ka. Kapag ka sinabing natuto ka, ibig sabihin nagawa mo yung tama. Kaya kapag ka sinabi mo kasing natuto ka, kailangan mo kasing maintindihan, kailangan mong matuklasan, maunawaan, o kailangan mong tanggapin na yung pakiramdam na yan ay nandyan lang yan. Kumbaga, yun yung ibig kong sabihin na natuto ka. Kasi yung pakiramdam na ito, hindi naman ito mawawala. Dahil ito ay ang mekanismo ng katawan natin. Ang tanging mawawala lang kasi dito sa pakiramdam na ito ay yung pakialam natin dito. Yun yung tinatawag na natuto ka kapag ka nalaman mo na walang halaga yan, yung anxiety disorder na yan. Dahil yung anxiety disorder kasi, walang kwenta kasi yan. Ngayon, kapag ka sinabi kasing hindi sakit ang anxiety disorder, di ba nakapagpa-check up na nga tayo, di ba? Nakapagpa-laboratory test, di ba wala naman nakita. Ang anxiety disorder kasi, kapag ka naranasan na natin ito, malamang lahat ng mga nararamdaman natin na pangit, na nararamdaman na naman na natin noon pa, tinuturing na natin na malubha. O kumbaga, ayaw na natin maramdaman. Kasi, ang anxiety disorder, hindi mo pwedeng sabihin na kapag ka nakaramdam ka ng masaya o nakaramdam ka ng maganda, nakarecover ka na. Hindi po yun ganun. Ang katotohanan kasi sa sinasabi nyong nakarecover na kayo, nandoon yan sa mga pangit. Malalaman nyo na nakarecover na kayo sa anxiety nyo kapag ka wala na kayong pakialam sa mga sintomas na yon, yung mga nararamdaman nyo na yan, o yung mga kinakatakutan nyo. Yan po yung pakiramdam ng nakarecover na. Kumbaga, hindi nyo na ina-attach sa buhay nyo yung mga pangit na pakiramdam. Hindi na sila mahalaga sa'yo. Kundi yung nagiging mahalaga na sa'yo is yung gagawin mo, yung present na gagawin mo, yung mga pinaplano mo. Yun yung yun na yung nananaig sa'yo. Yun po yung yun yung pakiramdam ng nakarecover na. Ang taong sinasabi niyo na nakarecover na, pagka masaya na yung pakiramdam o maganda na yung pakiramdam, hindi yun totoo.
Kasi hindi naman ganun yung recovery. Ang recovery kasi is yung learnings. Ibig sabihin, kahit na nakakaramdam ka ng pangit, nakakaranas ka ng discomfort, pagka wala ka ng pakialam, ibig sabihin yun na yun. Kasi gagawin mo pa rin yung gusto mo kahit na nararanasan mo yung discomfort. Kung lalabas ka, nakaranas ka ng discomfort, eh, tutuloy ka pa rin sa paglabas. Magbabiyahe ka, yun, tutuloy ka pa rin sa pagbiyahe. Yan po yung recovery. Wala, kumbaga walang pumipigil. Hindi ka na, yung mga basic na gagawin mo, hindi ka na natatakot. Ngayon, malalaman nyo kasi na yung recovery kasi sa anxiety disorder, eh, huhupa na yung takot nyo. Kumbaga yung takot nyo, hindi na ganun katindi, hindi na ganun kalala. Kasi nagawa nyong magbago.
Alam nyo kasi mga ka-anxiety, malalaman nyo na nakarecover na kayo sa anxiety disorder nyo kapag ka wala na kayong pakialam dyan sa pakiramdam na yan. Hindi totoo yung sinasabi nila na kapag ka gumanda na yung pakiramdam mo o nakakaramdam ka na ng pagiging masaya, eh, yun na yun, nakarecover ka na. Hindi ganun. Hindi yun totoo. Kasi ang recovery kasi, nandyan yan sa discomfort o dun sa pakiramdam na nakakatakot. Kasi yung pakiramdam na nakakatakot, eh, ituturing mo yan na parang isang kaibigan. Kumbaga, hindi ka matatakot doon sa pakiramdam na nakakatakot. Kasi pagka alam mong ano yun, hindi delikado, wala ka naman sa peligro, yun ay magagawa mo na hindi kumilos. Magagawa mong tanggapin yun. Pero kapag ka tinuring mo kasi na yung pakiramdam mo na nakakatakot ay isang kaaway o tinuturing mo na isang delikado, yun malamang, eh, kikilos ka talaga yan. Kumbaga, gagawa ka ng paraan na mawala yung pakiramdam mo na takot. Yun ay hindi recovery yun. Kasi gumawa ka pa ng paraan eh. Ang hindi kasi paggawa ng paraan sa pakiramdam na discomfort, panic attack, o worrying, ibig sabihin, eh natututo ka na yun ay ayos lang. Kaya kapag ka nagawa mo yun ng paulit-ulit, nagawa mo yun ng ilang beses, maraming beses, hanggang sa hindi ka talaga kumikilos, yun na yung tinatawag na recovery. Yun, yung recovery na pinaka, ano yun, is yun, pinaka, ang katotohanan talaga na recovery is yun ay learnings. Di ba? Learnings, sa Tagalog, natuto ka. Natuto ka na hindi mo kilusan yung walang kwenta. Ganun. Kasi, ang anxiety disorder kasi, tinitricks lang kasi tayo niyan.
Yung sabi ko nga, walang ibang kayang gawin yan, takutin lang tayo, pahirapan, at saka lokohin. Ngayon, yung pagtakot niya sa atin, yung tinatakot niya tayo, yung niloloko niya tayo, yung pinapahirapan niya tayo, eh kung kikilusan mo yun at gagawaan mo yun ng paraan, ibig sabihin, hindi ka natuto. Hindi mo natuklasan na yun ay walang kwenta. Di ba? Ang kwan kasi, ang mga tao kung nakaranas ng anxiety disorder na hindi pa natuto, sabihin na natin mga nag-uumpisa pa lang o hindi talaga natuto, eh tinuturing kasi nila yon na yung mga pangit na pakiramdam na nararamdaman nila, yung takot na nararanasan nila, o yung mga discomfort na nararamdaman nila, eh yun kasi is napapansin nila yon, di ba? Napapansin na natin yon. At yung pagpansin na natin yon, gagawa sila ng paraan. No, kahit ako gagaya dati inaamin ko naman, gumagawa naman talaga ako ng paraan para yon ay hindi ko maramdaman. Pero which is, yun pala ay mali. Mali yun na ginagawa ko. Kaya ang mangyayari, eh, hindi ko namamalayan na yung mga discomfort pala na yan, yung mga pakiramdam na nakakatakot, kapag ka ginagawaan ko pala yan ng paraan, eh, lalo ko pala yung ina-attach sa sarili ko, o sa buhay ko, o sa katawan ko. Kumbaga, mas lalo kong nararamdaman. Di ba? Yun yung ibig sabihin ng recovery. Kasi kung recovery yung pinag-uusapan, eh, dapat sakit kasi to. Kumbaga gumaling ka sa sakit. Eh dahil hindi naman kasi ito sakit, ibig sabihin learnings. Di ba? Learnings. Marami kasing ano ito eh, maraming ginagawang ano to eh, pinapaikot-ikot lang tayo eh. Kapag ka hindi mo talaga ito natututunan, eh lumalaban ka talaga dito. Kaya nga sabi nila, doon sa nabasa ko na mga ano, sabi ng eksperto, yung old problem plus new problem equals panic attack. Yung ibig sabihin kasi ng old problem, yung lumang problema, ibig sabihin mayroon ka ng anxiety disorder. So, yun na yung problema mo kasi lumabas na siya. Ngayon, nung naramdaman mo yung sintomas ng anxiety disorder, inilabanan mo. Kaya yung paglaban mo na yun, yun yung new problem. Kaya nag-plus silang dalawa na dagdagan yun. Kaya nakaranas ka uli ng panic attack. Yung panic attack kasi yan yung pinaka-intense, pinakamatindi.
Alam nyo mga ka-anxiety, ito pa yung dapat nyo talagang matutunan na ang anxiety disorder ay hindi isang sakit, kundi ito ay isang pangit na ugali na dapat mo nang baguhin at isang yung mga maling paniniwala na pinaniniwalaan mo yan, dapat mo yang baguhin. Yung sinasabi ko na pangit na ugali, ito example, yung ang liit-liit lang na bagay, eh parang ang laki-laking problema na para sa'yo, parang ang bigat-bigat na. Kumbaga yung ang damot-damot mo na sa pasensya. Pati yung sarili mo, pinagdadamutan mo na ng pasensya. Di ba? Kaya mas lalong pumapangit yung ugali mo. Yun namang maling paniniwala na pinaniniwalaan mo na dapat mo rin itong baguhin. Na yung mga sintomas ng anxiety disorder, yung mga pangit mo na pakiramdam, yung mga takot na nararanasan mo, eh dapat yan ay wag mong ituring na mapanganib, wag mong ituring na delikado, at higit sa lahat, wag mong ituring na kaaway. Kasi yung nararamdaman mo na mga pangit at ikaw ay iisa. Yan, dapat matutunan nyo yan. Kasi walang ibang aayos sa sarili nyo, kundi yung sarili mo lang din. Ngayon, paano niya nga maaayos yung sarili mo kung ikaw mismo ikinakalaban mo yung sarili mo? Kaya nga sabi ko, ito, ibabahagi ko sa inyo, yung panic attack, yan ay releasing ng enerhiya. Kumbaga, pinapakawalan mo yung mga stress energy na naipon ng katawan mo. Tapos yung discomfort, yan naman eh yung katawan mo nagre-repair. Yun namang worrying, yan naman yung mensahe ng katawan mo sa'yo na ibig sabihin, meron kang ginagawang hindi tama. Kasi hindi ka naman mag-aalala kung hindi ka gumagawa ng mga mali. Yung sinasabi ko na mali, yung kukwestiyonin mo kung bakit ka nag-aalala. Di ba? Kaya nga, yung learnings na sinasabi ko, eh, lahat ng mga discomfort, lahat ng mga pangit na nararanasan nyo, eh, huwag nyong pahalagahan. Sabi nga ni Dr. Claire Wicks, ito yung pinakamalupit niya na sinabi, na nabasa ko, eh, let the time pass. Di ba? Ibig sabihin, Palipasin mo lang yung oras kasi lahat yan lumilipas. Ibig sabihin nga, kailangan mo lang pagpasensyahan yung pakiramdam na yan. Kasi ikaw lang din yan. Sana meron kayong natutunan. Sana alam nyo kung ano na yung pakiramdam ng nakarecover na. Dahil kasi yung pakiramdam na ito, hindi mo naman ito pwedeng walain. Dapat alam mo yung tama o mali. Alam mo yung totoo o sa hindi. Kaya mag-react ka kung tama. Magreklamo ka kung tama. Pero kung alam mo naman na disorder lang, dapat hayaan mo lang kasi yung disorder kasi nag-a-alarm yan nang wala namang talagang dahilan. Yun naman kasi talaga ang katotohanan sa anxiety disorder. Kaya sana may natutunan pa rin kayo. Kaya hanggang sa muli.